Hello guys, good morning everyone. Magmumukbang na naman po ako. Ang aking mukbang ngayon ay tortang okra. Ito po, tortang okra po yan. Yan. So yan ang aking mukbang, guys. Ito po yung sausawan ko, guys. At saka kape. Yan po, guys. So guys, kain na po tayo, guys. Bismillah. Okay na okay, guys. Masarap pala ang ganitong luto ng okra. Ginagawang mukbang. Ito po, guys. Okra. Tortang okra. Guys, ang masasabi ko lang, guys, sana po lagi niyong suportahan ang aking mga ina-upload na video. Yan lang po ang hinihingi ko sa inyong tulong. I-subscribe po ang aking video, ang aking YouTube channel. Guys, gawin niyo po ito sa okra, kagaya ng ginawa ko. Ini-slice ko po ng maninipis. Hinaluan ko ng kaunting asin, paminta, at saka bawang sibuyas. At dalawang itlog po. At dalawang kutsarang harina. At i-mix-mix nyo po. At iprito. Ito na, tortang okra po. Okay lang po ito, yung ganito yung kakainin mo na madami ay mga gulay kasi wala naman pong side effect na masama yung gulay. Di ba yun ang pinapayo ng doktor, kumain ng mga gulay? Kasi po tayong mga Pilipino, kulang po tayo sa, marami pong kulang sa atin yung vitamin C, kagaya ng mga pagkain ng mga prutas. Medyo kulang po tayo dahil di naman po lahat ay nakaka-afford na bumili ng prutas. At yung iba po, kulang po ng mga iron, ganyan, at saka yung potassium. Pero kahapon po siguro, madami na akong nakain na, medyo madami na akong nakain na potassium kasi puro saging po ang kinain ko. So ngayon naman ay okra. So, ugaliin pong kumain ng gulay, huwag po maging tamad. Kasi yung iba, sa totoo lang po guys, hindi po sa ayaw nila pero tamad po sila magluto. Kahit ako minsan. Kahit ako minsan guys, tinatamad man din ako magluto.
Kaya lang natutulog ang YouTube ko. Naisip ko, pinasok ko naman ito. Nagustuhan ko, eh dapat gagawin ko yung paraan na kahit makakontent man ako makaisa sa isang araw, ay okay lang. Talagang ano guys, yung talagang pinagsisikapan ko po na itodo yung aking YouTube channel kasi nga, gaya ng sinabi ko ay mag-aapat na taon na ako dito sa YouTube. Nagsimula ako noong 2001 po guys, kaya lang hindi po ako masyadong active noon kasi po nag-work pa po ako noon. Kaya ngayon wala na akong trabaho, ito pinupursige ko na yung aking YouTube. At sana rin po ay tulungan po ninyo ako dahil wala naman po akong marating kung hindi po dahil sa inyong suporta, inyong tulong. Sana po guys, na saan ko po, hinihiling ko po sa kay Allah na mamonetize na po ako pagsapit ko ng 5 years. Para naman po ma-enjoy ko pa. Kasi alam niyo guys, matanda naman din ako. Para at least, kung mamonetize ako, ma-enjoy ko pa. Ay kung hindi, malay mo, mawala na ako sa mundo. Pero hindi ko yun iniisip, nagiging negative po ako guys, na sana ma-monetize na ako. Para kahit paano, ma-enjoy ko pa yung YouTube ko. At ang aking mga binabalak kung sakali po na ma-monetize ako ay tutulong po ako sa yung mga kabataang seryoso sa pag-aaral na mahirap, na matalino naman, ay yun po tutulungan ko po sila kung sakaling ma-monetize ako. <clears throat> Tutulungan ko sila sa kanilang pag-aaral sa college. Yun po ang balak ko talaga kung ma-monetize ako. At saka, kung sakali na mag-feeding din po ako sa mga kabataan at hindi lang po sa kabataan, kahit po sa mga matatanda, kahit dalawang beses sa isang linggo, isang beses doon sa lugar ko at dito sa lugar na ito, kung sakali na ma-monetize ako. Yan po ang aking mga program.
Kasi mga guys, marami pong mga kabataan na mga mahihirap na gusto mag-aral. Ayun po gusto kong tulungan dahil kung sakaling wala na po ako sa mundo at saka may narating naman din sila, at least iyon ang aking magiging sinasabi nilang legacy. Yun ay kung mamonetize ako, pero kung hindi, <laughs> nawala. Kaya guys, humihingi po ako ng inyong suporta na i-subscribe niyo po yung aking channel. Okay lang po kung walang mga likes, basta po may views at may subscribe ang aking channel ay okay na po yun. Magpapasalamat po ako sa kay Allah. Guys, parang nabubusog na ako, di ko po naubos. So, ito ngayon ang naisip ko na bagong content ko ay yung niluluto ko po ay imumukbang ko. So guys, siguro naman hanggang dito na lang kasi hinto na rin po ako kumain dahil busog na rin po ako. At paulit-ulit po guys, maraming salamat sa inyong suporta, ang inyong walang sawang pagsubaybay po sa aking YouTube channel. Sana po huwag niyo kalimutan na i-subscribe po ang aking YouTube channel. Thanks for watching guys. Bye-bye. Sa susunod po na aking i-upload na video or aking pagmumukbang. Salamat ulit mga guys. Sana po lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan at laging may makain. Bye.